Aalis na sila. Bye-bye.
Bye-bye. Problema mo, ma?
Eto, bye-bye ng bye-bye si Kuya Alex.
Naiiyak na rin, nag-iiyak na rin. Oh.
Sino?
Problema mo, ma?
Ayoko na! Naiiyak na talaga ako!
Ala, iyak na rin si Ate Abby. Iyak na rin.
Lagi na lang ako na naiiyak ako, Abby.
Bye-bye.
Lagi na lang.
Balik kayo agad. Balik kayo agad. <laughs>
Ayoko.
Bye-bye, ingat.
Teka, teka.
Hala, naiiyak na naman ako kay Jepoy.
Oh, ayun. <laughs> Mga iyakin.
Parang nung unang aalis eh. No?
Three days na lang flight na.
Tawa, tawa-tawa ka dyan, naka-video to.
Ay, two days, three days. Kaya tinititigan ko nga eh, silang dalawa. <laughs> Matagal na uling makikita.
Ayan, nasi.
O kaya nga, sa titigan na natin ng husto yan.
Kaya nga.
Sa, sa ano na naman makikita, sa F B na lang na naman.
<laughs> Kaya nga eh.
Ah, bye-bye, Kuya Jepoy, Abby. Ingat kayo parate, ha. Basta kami nakasubaybay sa inyo.
Okay, ingat.
Ah, God bless,
Bye-bye.
Ate Abby.
ingat, ingat.
Tita Mirna. Enjoy kayo, enjoy. Enjoy po sa lahat. Ingat po.
Uy, baka may naiwan.
Hayaan nyo lang. Hayaan.
<laughs> Bye!
Bumalik sila. Kaya naman, kaya naman nila.